Yun kasi ang family name ng mga in-laws ko. Sila yung nagsimula nito. Nung ipatayo itong negosyong ito is 1972. Nung namatay na sila, kami na yung nag-take over dito. 1995, kami na yung nagpatuloy ng negosyo na ito. Open kami 6 a.m. to 9 p.m. Every day yan, kahit holiday, kahit na Holy Week, naka-open kami. May mga suki na po kami na kwan, yung mga customers namin na everyday na kumakain. Pwera pa yung mga turista na pumupunta dito, lalo na yung mga vlogger, sila kwan, sila Korina Sanchez, sila Kim Atienza, yung si Canlas vlogger, at saka si Biyahe ni Drew. Mga pamangkin, kung sakaling mapunta kayo dito sa Baguio, bisitahin kami dito sa Balajadia Street, Santo Niño, Slaughter Compound, Baguio City.
Chow time na ulit mga pamangkin, no? Dumayo tayo ng Baguio City. Ayan, no? Nandito tayo sa Balajadia Kitchenette. Ang dami, pinanood natin yung ano, pinanood natin kung paano lutuin, kung paano gawin, lahat ng pag-prepare nila ng food.
Ang daming handa, Uncle.
Ayun, oh. <laughs> Ay, bumaboses sa likod. <laughs> Pero nagugutom na rin yan. <laughs> Siya yung nandun sa loob eh. Siya yung kumukuha ng kung paano lutuin, kung paano i-prepare. Game! Taste test natin to. Dito ako mainit, dito ako mainit, dito ako mainit. Dito sa kanilang, kung tawagin nila dito is BAKARETA. Di ba? Basically, ano, kalderetang baka. Kaya ano, kaya siya tinawag na BAKARETA kasi ang kaldereta is kambing. Yun, kaya tinawag siyang BAKARETA kasi nga baka yung ginamit na laman. You know. Harap nga natin sa'yo. Lapit nga natin dito. Uy! Uy! Wow! <laughs> Nagugutom ka na ba?
Sarap ko yun.
<laughs> Gumagalaw yung ano.
Buhay pa.
Oo. Lagay ko dito yan. Lalagay ko sa kanin, syempre. Yan. Tapos, lalagyan natin ng konting sauce. Lagyan natin dito. Yan, oh. Game. Fight. Tingnan natin kung gaano kalambot. Yung lambot, check muna tayo. Ay, grabe. Ay, grabe. <laughs> Yun, oh.
Nalusaw, oh, Uncle.
Yun, oh. Pakita natin sa camera.
Lambot.
Pakita natin sa camera. Ayun, pati yung ano, may konting taba-taba. Sarap.
Yan yun eh. Oy!
Ay.
Oy, bilisan mo!
<laughs>
Kain na tayo.
Iba. Iba. Ano? Pangkanin. Sarap. Ano to? Ano siya? Kalderetang sakto. Yung bakaretang sakto. Sakto sa anghang. Sakto sa linamnam. Alam mo yun? Hindi, may kaldereta kasi ako natitikman na sobra sa sauce. Yung nakakaumay na siya. Ito, sakto. Sakto lahat. Kain. Kailan muna natin to dito. Tapos, ano ba? Ang dami kong gustong tikman. Gusto kong sabay-sabayan. <laughs> Meron din sila ditong, dito muna tayo. Naiintriga ako sa itsura nito. Grilled liempo with blood sauce. Tingnan natin. Tingnan natin. Ito. Ito yung kanilang liempo. Tapos, sasawsaw yan dito. Wait lang, baba natin to. Sawsaw natin dito. Ayan o. Ito yung blood sauce nila. Parang, siguro basically, parang ano to?
Dinuguan.
Dinuguan, oh.
O, parang dinuguan. O kaya parang Betamax.
Tapos. Tumutulo pa. Wow! Ay, na naman. <laughs>
Hindi naman tayo eh.
Ang galing nito, ah. Ang galing. Isa pa nga. <laughs> Ay. Grabe talaga. Liempo. Alam mo yun? Liempo. Sinawsaw mo sa dinuguan. Pwede pala. Pero mas ano yung ano niya, yung texture niya. Uncle John, yung texture nung, eto, yung sauce, mas pino kaysa yung totoong ano, dinuguan.
Ah, parang mas ano siya, mas naka-puree.
Correct. Oo, mismo.
Oo, mas ano, na blender.
Oo. Oo, na parang na anong mabuti, na sala, na pino, yun.
Na pino. Oo, na pino ng blender.
Kakuha mo yan, pinong kanin, no. <laughs>
Yun lang.
Masyar ko lang mga pamangkin. Second time ko lang to nakapunta ng Baguio. Parang ang unang punta ko 10 years ago. At wala akong natikman na ganitong kasasarap na ulam na pagkain. Grabe. Ang ano nito. Lahat na intriga ako sa itsura pa lang. Dito pa lang eh. Dito pa lang sa grilled liempo with ano, blood sauce. Iba na. So, dalipat naman tayo dito. <laughs> Ayan, no. Ay. Ito po yung kanilang sinampalukang kambing. Kuha tayo niyan. Oh, <laughs> gusto kong kunin <laughs> lahat. Nagagalit yung nagkakamera. <laughs> Sumisenyas magtira. Uy!
Tingin ko dito sa kanin. Ayun. Lambot check. Uy. Uy.
Pasado.
<laughs> Wala pa tayong maling ginagawa ah.
Panalo.
<laughs> Masarap, masarap lahat ah. Tikman natin to. Yun oh, kumakalas oh. Sinampalukan. Ang lambot. Natutunaw yung balat. Next. Ah, dito muna tayo. Kakatikim lang natin ng isang sabaw eh. Dito muna tayo sa, ito yung kanilang butt and balls steak. Butt and balls steak daw. Ayun oh. Ito po yung ano. <laughs> Yung umpo ng baka. Ayun oh. At yung balls. Ito. Ito yung balls nila. Ayun. Lalagyan mo niyan. Tapos, lalagay mo sa kanin mo. Then, titikman natin. Ayun oh. Balls. Steak.
Sarap!
Para siya may similarity sa adobo. Adobong Tagalog na medyo matamis. Steak nga. Oh, steak. Sarap. Butt and balls. Ang sarap, bro.
Uncle, kumakain ka pala ng balls?
<laughs> Babalikan ko yung BAKARETA na yan. Yan talaga dinayo namin dito sa Baguio. Ito naman ang kanilang, ano, pakita sa kanila. Butt and balls din, pero ano naman to? Soup. So, ang pinagmamalaki ng mga kalalakihan, <laughs> soup number 5. Tikman natin. Uy. Wait lang. Uy. Ang lambot eh. Hmm? Tanggalin lang natin na sa ibabaw. Sibot. Ano? Umuusok pa po.
Mainit-init pa.
Lasa mo yung sibot niya pero hindi siya na, alam mo yun, hindi niya na overpower yung lasa nung butt and balls. Ano pa rin eh. Hindi siya sapaw, ganon. Hindi mo malalasahan yung sibot lang. Hindi. Galing. Kuha pa tayo. Ito yung balls. Hilig mo sa balls ah. <laughs> Yun oh. Hmm? Matulo pa po.
Gugutom ka na ba? <laughs>
Ingi.
At naikot na nga natin, no? Isang mabilis ang taste test lang po. Babalik ako dito sa BAKARETA. BAKARETA. Tapos, lalagay ko sa kanin. Hindi na.
Ano? Alam mo pa pangalan mo?
Ano nga pangalan? <laughs> Pag napasyal kayo dito sa Baguio, huwag niyo kalimutan pasyalan ang Balajadia Kitchenette. Dito po yan matatagpuan sa number 7 Balajadia Street, Slaughter Compound, Barangay Santo Niño, Baguio City. Ang pakasarap, hindi kayo magsisisi. Ano pa to? Uncle John, puntahan pa to ng mga artista.
Oo. Oo nga daw. Dami daw dito eh. Lagi
Di ba sabi ni Mami kanina, pinupuntahan po nila, napuntahan na ni Korina Sanchez, Kuya Kim Atienza, yan, biyahe ni Drew, Team Canlas. Pinuntahan to. Actually, kay Team Canlas ko napanood to. Kaya, oy, shout out ha, kay Team Canlas. You know, balik tayo dito. Last na.
Last na ako naman.
Yung last na kasi, tingnan mo.
Uy, ako naman. Uy, umuuso niyan.
Hindi lumalaban. Uncle, napansin mo na, dumadami na yung tao nila.
Oo nga eh.
Dagsaan na po. Ayan po ang oras, 7:20 p.m. So, dinner time, no? Dadagsain na tayo ng tao. So, yun. Hindi na masyadong pahabaan yung video kasi, yun nga, dumadami na yung tao. Pero, bago namin putulin to, so shoutout muna ako. May mga nagpapa-shoutout sa atin. Last time pa to. Kasi nga napahinga tayo, no, ng isang linggo, mahigit. Kasi dumaan ng Semana Santa. Shoutout ko lang to. Si Franz Charles Sarte Wong, It's Simply Tricky TV from Jeddah, KSA. Pinay TV Vlog, Joan Bronyola, Madam Flora Flores, at kay Roosevelt Bangit Jr. ng Caloocan City. Yun, shoutout sa inyo. O yun, siguro hindi namin masyadong pahabain. Ano, puputripin namin to off-cam kasi ang dami nito. Baka i-take out pa namin iba. <laughs> Oo, cut na. <laughs> Nasa inyo sa cameraman. Papaalam na kami sa inyo. Thank you. Sana nag-enjoy kayo. Na-enjoy nyo yung road trip at food trip natin dito sa City of Pines, Baguio City. Thank you. Ayun, kasama pa rin ang nag-iisa ngayon nasa likod ng camera. Uncle John po. <laughs> Yun, no? Ito pa rin ang inyong Uncle John na lagi nagsabing kung ano yung pinagdadaanan natin ngayon. Huwag natin kalimutan ngumiti. Ika nga eh. Siya lang natin. God bless. Bye-bye.
CMP. Nako, walang pagkain sa lamesa. Ano ang kakainin ko? Wala nang teka-teka. Mahal lang nasa resto, di kaya ang mga benta. Sangkap.